Good morning mga idol. Andito na naman ako mga ka-idol. Oh, magdidilig ako ng aking tinanim na sitaw mga ka-idol. Ayan oh. Didiligan ko yung tinaniman ko dahil mainit-init yung panahon, wala pang ulan na naman mga ka-idol. At tuyo na naman yung lupa, eh kailangan na naman natin magdilig. Ayan oh. Yan yung didiligan ko. Meron pa doon sa kabila mga ka-idol. Ayan pa yung hindi ko natapos na ano, linisan. Hindi pa ako tapos nagtanim dyan mga ka-idol. Inunti-unti ko lang kasi maraming ginagawa eh. Hindi lang ito yung ginagawa. Pupunta sa baka, pupunta sa ano, sa palayan. <laughs> Marami, marami tayong ginagawa araw-araw. Tapos maghanap pa ng ano, ng pagkain. <laughs> Gandang araw sa atin lahat mga ka-idol. Good morning, good morning. Kumusta kayo? Ako'y magdidilig muna mga ka-idol. <laughs> Dito nga pala ako kumukuha ng tubig mga ka-idol. Oh. Ayan oh, ayan. Yan ako kumukuha ng ano, tubig pandilig. Yung tubig sapa, maliit. Pero ang tubig nito mga ka-idol galing doon sa ano, sa bundok. Galing sa bundok ang tubig nito, malinis to mga ka-idol. Ito oh. Ito yung tinatawag namin na ano, weg. Oh, ano ko lang, adi weg ang tawag namin dito, yung tubig na ano, maliit. Yeah. Malayo, malayo yung pagkuhaan ko mga ka-idol oh, dito. Ayan oh. Tapos dadalhin ko doon, oh, doon ako banda mag ano. Doon ko dadalhin yung iniigib ko ang tubig. <laughs> Lapo lang inagagaw. <laughs> Kana gameyet tagkan tu magulay no magalo just mabaling. Ano rin mabunga tumakasta di. Mana magulay. Nano pa yari olo to minula oh, yung una kong tanim mga kaidol oh. Ito oh. May bunga pa. Ito oh, marami pang bunga. Yan oh. Ito yung una kong tinanim. Marami na naman bunga mga kaidol, di tumitigil mamunga oh. Ito oh, malalaki na naman yung kanyang bunga oh. Yan oh. Ang haba mga kaidol. Andoon. Oh. <laughs> Marami pa siyang bunga. Kaya hindi ko tinanggal. Palitan ko na sana kaso marami pang ano eh, marami pang bunga lumalabas mga kaidol, kaya ganyan na lang muna para mayroon akong pagkulayan oh. Tignan nyo yung bunga oh, mahaba. Sitaw na mahaba.
Gulayin ko mamaya yung medyo malaki mga ka-idol, para meron kaming ano, lutuin. <laughs> Yan lang buhay, sipag tiyaga lang. At mayroon tayong ano, meron kang gugulayin. Tanim ka lang ng tanim araw-araw mga ka-idol. Di pa ako tapos magdilig, diligan ko pa yan. So yun na mga ka-idol. Tapos na naman ako magdilig ng pananim ko mga ka-idol. So hanggang dito na lang muna mga ka-idol. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol at mag-ingat kayo palagi. God bless sa inyong lahat. Thank you, thank you. Bye bye na mga ka-idol. Thank you, God bless all.